Mga Awit, Kapitulo dalawampu't anim. Isang awit ni David. Hatulan mo ako, O Panginoon, sapagkat ako'y lumakad sa aking integridad, ako'y nagtiwala rin sa Panginoon, kaya hindi ako magpapadaos-dos. Siyasatin mo ako, O Panginoon, at patunayan mo ako, subukan mo ang aking kaloob-looban at puso. Sapagkat ang iyong kagandahang loob ay nasa harap ng aking mga mata, at ako'y lumakad sa iyong katotohanan. Hindi ako naupo na kasama ng mga taong walang kabuluhan, ni papasok man ako na kasama ng mga manlilinlang. Aking kinapootan ang kapisanan ng mga manggagawa ng kasamaan, at hindi uupong kasama ng masama. Ako'y maghuhugas ng aking mga kamay sa kawalang kasalanan, sa gayo'y aking liligiran ang iyong dambana, O Panginoon. Upang aking maihayag ang tinig ng pasasalamat, at maisaysay ko ang lahat ng iyong kagilagilalas na mga gawa. Panginoon, aking inibig ang tahanan ng iyong bahay, at ang dako na tinatahanan ng iyong karangalan. Huwag mong isama ang aking kaluluwa sa mga makasalanan, ni ang aking buhay man sa mga taong madyugo, sa kaninong mga kamay ay may kasamaan, at ang kanilang kanang kamay ay puno ng mga suhol. Ngunit tungkol sa akin, ako'y lalakad sa aking integridad, tabyusan mo ako, at maawa ka sa akin. Ang aking paa ay tumatayo sa pantay na dako, sa mga kapisanan ay pupurihin ko ang Panginoon.